Isa pong social disorder ang pag-uusapan po natin ngayong umaga. Ito po'y maaaring nakakaapekto sa ating mga kapamilya o kakilala nang hindi nila namamalayan o akala natin ay normal lamang. Panoorin po natin ito.
May kakilala ka ba na tila laging umiiwas sa pakikipag-usap, nahihiya o natatakot na makisalamuha? Baka hindi lang simpleng pagkamahiyain yan. Posibleng isa na itong kaso ng avoidant personality disorder. Ang avoidant personality disorder ay isang kondisyon kung saan natatakot ang isang individual sa rejection at pagpuna ng iba, kaya't madalas silang umiiwas sa mga tao at sitwasyon. Isa itong seryosong kondisyong mahalagang pag-usapan dahil apektado nito ang trabaho, pag-aaral, pang-araw-araw na buhay at pakikipagkaibigan ng isang tao. Ano-ano ang mga hakbang upang matulungan ang may mga ganitong kondisyon? Alamin natin ang say ni Doc tungkol dyan, dito lang sa Rise and Shine, Pilipinas. At para po sagutin ang ating mga katanungan ay makakapanayam po natin si Dr. Bernadette Manalo, isang psychiatrist. Magandang umaga, Doc. This is Prof. Fee together with Audrey.
Morning, Doc.
Good morning, everyone. Rise and Shine, Pilipinas.
Okay, Doktora, para po sa mga hindi pamilyar, ano po ba itong avoidant personality disorder o APD? Paano po ito maaaring makaapekto sa paglaki ng isang bata?
Kasi 'di ba parang normal naman ang childhood symptoms na parang shy ka, no? Hindi ka masyadong nakikihalubilo. But kapag ikaw ay matanda na, of course, socially, expectations doon ay marunong ka makipag-communicate, marunong ka mag-socialize, and at the same time, hindi ka takot sa tao.
Alright, Doc, we have...
But,
Go ahead, Doc. Sorry. Alright, Doc, kasi we are actually receiving terms or using terms in the society such as antisocial, meron naman introvert ka or ambivert.
yes, sige po. Yeah, oo.
So, maraming nalilito sa pagitan ng avoidant personality disorder at social anxiety disorder at maging yung mga nabanggit ko sa may ibang mga terminologies.
Oo.
Ano po ba yung mga pagkakaiba nito?
Okay, ang ano kasi, ang avoidant personality disorder, ayaw nilang, no, makihalubilo. Ang anti social personality disorder, ayan ay ang mga Tao na merong traits, no? That they are prone to criminal acts, criminal liabilities, at wala silang concern kung sila ay nakakasakit sa mga tao at wala silang guilt, no? In doing such things. So, yun ang kaibahan kasi, di ba, I know the problems there kasi pag sinabi mo antisocial, akala mo ayaw niya maging socialized, no? Ayaw niya. But that's not the case. When you say antisocial personality disorder, ito yung mga taong, they do things that are not attuned to society. So ito yung mga may mga criminal liabilities, sila yung mga taong hindi sila, parang outlaw sila. That's antisocial. Ang avoidant personality disorder naman, ito yung mga taong ayaw talaga, natatakot na humarap sa tao.
Naku,
Yan, that's the difference.
Ayun.
Mahiyain.
So be careful sa paggamit ng term na antisocial kasi ako yung pala, meron pala siyang kaakibat na malaking
Agree.
Mhm.
Yes.
responsibility as someone having that kind of trait, no? Pero Doc, on the other hand, meron pa tayong nabanggit, yung introvert at
Yes.
Mhm.
saka yung tinatawag natin na social anxiety disorder. What are these?
Ang introvert kasi ito yung parang common tao term, no, sa isang taong ayaw magiging socially connected with other people. Di ba pag sinabi mo extrovert, masyadong mabibo, masyadong nakikipag-usap. Alam mo yun yung the fun, no, in the group. Ano yung isa na tinatanong niyo po?
Yung social anxiety disorder, Doc.
Okay. The social anxiety disorder naman, ito yung kapag parang may social phobia sila, na kapag humarap sila sa tao, grabe ang mga anxiety attacks nila, nagkakaroon sila ng parang hirap silang huminga, nag-hyperventilate sila, at sobra silang takot na parang natutunaw sila, no, sa harap ng tao.
Mhm. Okay. Eto, doktora.
Kaiba yun.
Mhm. Dito po sa ating populasyon sa Pilipinas, gaano po ba ka-common yung avoidant personality disorder sa ating populasyon? Sino-sino yung karaniwang naapektuhan nitong APD? May mga partikular na grupo po ba o age range na prone dito?
They are seen mostly based on studies sa mga babae, no? Ang avoidant personality disorder. At hindi lang yun, ano, usually it also starts during the time, during the adolescent years, no? Ang lahat naman kasi ng personality disorders, they usually will start 18 and above, no? At ito ay mga taong, alam mo yun yung parang they isolated themselves, They are not the type na they would talk to you, no? They would talk to strangers. They are not like that, no? At saka kung gusto nilang tumakas dun sa isang social responsibility, gagawin nila yun.
Ayun. Doc, in terms of age range, meron din po ba chance na yung gatong age range lang nagkakaroon or mas nagkakaroon ng gatong disorder?
Usually it would start during adolescent years. And all personality disorders kasi they would usually would start 18 years old and above. So young adults, makikita mo na yon. But usually, may mga tinatawag tayo na pre-morbid symptoms. Ito yung bago nakita yung avoidant personality disorder, may mga typical na sila na mga symptoms katulad ng mahiyain. Hindi talaga sila, yung follower lang sila in school. They would not initiate, no, to talk or to deal with projects in school.
Okay, you've mentioned symptoms, Doc, pero we wanna know ano-ano po ang mga posibleng sanhi o trigger ng avoidant personality disorder. Ano po yung mga sintomas ng avoidant personality disorder, APD?
Yes, ito yung mga takot sila mag-assume ng responsibility. They don't want to be a part, no, of any socially connected activities. Andun yung sobra silang feeling nila they're not good enough, no? They are mababa, no? Or hindi sila worth it, no? Or talagang ano sila, they would avoid, yun nga, avoid, no, avoidant. They would avoid going to public places.
Eto, doktora, kung ang isang estudyante po ay may APD, paano nila ma-handle ang kanilang kondisyon sa paaralan, lalo na kapag kinakailangan nilang makipag-socialize? Alam mo, Fee, I remember nung bata ako, medyo aloof din ako sa mga tao eh.
Okay.
Mahiyain talaga ako until such time na na-build ko yung
Na-build ba yung confidence mo?
Yeah.
confidence ko. So sa mga group of children o mga kabataan na meron po nitong
APD, oo.
APD, ano po ang dapat gawin ng magulang at ano din po yung dapat gawin ng bata?
Usually yan mapapansin ng mga magulang at ang mga teachers na sa school na parang nag-iisa sila sa isang corner. Una natin muna yung sa family, no? If the parents would see na parang hirap, at takot na takot, lumabas, very sensitive siya sa opinions, no? At siya yung tipong iyakin na kapag may mga bagay na pinagsasabihan na siya, umiiyak na siya. Feeling niya self-incriminating na lahat, no? And they try to avoid going to birthdays, anniversaries, Christmas. Di ba ang lungkot nun? So pag nakita ng isang magulang, kailangan Kailangan ng mga magulang mismo, they will see the worth of their children. How? Kung if they can have some talents wherein they would be good at or mga interest, no, na they would excel, that would actually help a lot to deal with the self-esteem of the child.
Ayun. Anyway, maraming salamat po, Dr. Bernadette Manalo, sa pagbabahagi ng mahalagang impormasyon tungkol sa avoidant personality disorder. Thank you so much.
Ayan, mga ka-RSP, huwag tayo maging judgmental sa mga hindi masyadong nakikipag-socialize o yung mga tahimik lang.
Thank you.
Ano? Nawa po ay maging mas malinaw sa atin kung gaano kahalaga ang pagkakaroon ng kamalayan at tamang pag-unawa sa ganitong mga uri ng usapin.
At maganda malaman din natin kung ano yung mga interest natin so we can not avoid kung ano yung pwede nating activities na gawin.
Mhm.